Ito guys yung tanawan ng Bongabon. Few steps lang mula dun sa tinuluyan namin Blue Mountain Resort ng Aurora.
Walang halong duda. Isa ang Bongabon sa mga sulit na bayan upang pasyalan, dayuhin at balik-balikan kung ang lalawigan ng Nueva Ecija ang pag-uusapan.
Time check guys is five thirty A M Yan, maliwanag na po dito. And nandito tayo ulit ngayon sa napakagandang bayan ng Bongabon.
Masasabi nating tahimik at medyo may kalungkutan. Pero honestly guys, dito ko natagpuan ang aking tunay na kasiyahan. Tinaguriang the Onion Capital of the Philippines dahil isa ito sa pinakamalaking pinagkukunan natin ng sibuyas sa ating bansa.
The home of Sibuyas Festival.
Dito ko na-enjoy ang napakalamig, refreshing, and very crystal clear water ng Labi River. Kasama ang mababait nilang lokal ng Barangay Labi.
Hi! Hello! <laughs> Wala nga eh. Sayang eh. Oh, hi! Shout out sa mga batang Labi!
Na-in love sa mga nagagandahang spot at mga tanawin. Mga kamanghamanghang kabundukang nakapalibot sa atin.
At syempre, mag-relax sa mga mura at naggagandahang resort dito, gaya ng Mountain Cabin Resort,
Yung Sierra Madre ba yan? Ang ganda pala ng pool niyo rito. Mm-hmm. Pwede na pala rito kahit hindi na yung, hindi na yung private cat, ano, twin cabin, no? Maganda rin pala yung pool dito.
Kurbada Garden Resort,
Ito naman guys yung Kurbada Garden. Napakadami rin nilang pool.
at syempre, ang pinakabago naming napuntahan, ang Blue Mountain Resort of Aurora.
Ito yung legit na malamig. Imagine gigising ka. Ito yung makikita mo guys, no? Yung magandang pool. At syempre, yung malagong kagubatan at mga kabundukan dito. Good morning guys. Walang halong dudang napakaganda talaga dito. Yan ang binabalik-balikan natin. Yung kakaibang katahimikan and of course, yung mga naggagandahang tanawin. And nandito na naman tayo muli sa bayan ng Bongabon. Dito to sa Barangay Labi. And few kilometers away from here, mararating naman natin ang lalawigan ng Aurora. Kaya naman ngayon, bisitahin natin ang resort na ito. Ito, yung Blue Mountain Resort Aurora. Don't be mistaken, dahil nandito pa rin tayo guys sa Bongabon.
At sa episode na ito, ipapakita ko naman sa inyo ang daan patungo sa mga spot na ito na di natin dapat katakutan, kundi mas dapat nating kamanghaan at hangaan. Dahil sa iba't ibang naggagandahang scenery na dito lang natin matatagpuan. At ito ang Twisties Road of Bongabon. Good morning guys! Napakatahimik ngayon dito and kami lang yung tao. And nandito tayo sa I Love Bongabon signage.
Hello! <laughs> Hello! Good morning! Maluwag kayo ah. Oh, picture na, picture.
Yan guys, paakyat na tayo ng mga kurbada dito sa Bongabon. Papunta tayo ng Labi River ngayon. For second time around, nandito tayo sa bayan ng Bongabon. Welcome to I Love Bongabon Time.
And nandito na tayo guys sa Barangay Calaanan. And dito na mag-uumpisa yung ating matinding kurbadahan. Ang scenic road ng Bongabon going to Labi River. Ayan o, damang-dama na natin dito yung fresh air na sumasalubong sa atin guys. Napaka-solid ng mga tanawin. And kung gusto nyo magpa-picture, dito yung best spot. May mga tindahan, pwedeng mag-coffee-coffee at mag-yosi-yosi syempre. Tara, diretso na po tayo. Time check is six forty-five A M na po.
Pero ano kasi kami parang Eh, kasi para yung baba, binaon sana natin ay para sana sa almusal natin. Lunch na lang para hindi lang malakas pagdating doon. Yung may kainan nandito na para, para at least hindi na tayo magluto sa
<laughs>
Ah, o, para kasi, kasi kung kakainin na natin yon, eh walang pagkain, magluluto pa tayo pagdating.
Di naman siya matarik guys, and good news, wala ganong dumadaan dito. Kaya wala tayong kaagaw sa daan. Pero better pa rin mag-relax, dahan-dahan lang at mag-ingat. Grabe, nakakabingi talaga yung katahimikan dito guys. Perfecto kung nabibingi na tayo at natotoxic na sa city life natin.
Wow!
Anyway, around seven kilometers stretch lang naman po yung Twisties dito going to Labi River or fourteen minutes drive, kaya better i-enjoy na natin yan mga scenery.
Madami naman yung kanin, kailangan pa natin yung kanin na. Madami, madami. Malaki yung kanin rin. Ay, yung kanin.
Ayan guys, so kita nyo, bilang na bilang yung kasalubong natin dito. Medyo may kakitiran nga pala yung daan dito, kaya konting ingat sa mga sharp curve.
Ayan guys, medyo may kataasan na yung araw pero yung hangin dito, woo, napakalamig at napakasarap pa rin. Fresh na fresh. Napakaganda po ng panahon ngayon dito. But as per AccuWeather, eighty percent daw yung thunderstorm. Buti na lang di tayo masyado nagpapaniwala sa ganyan.
Wow!
Ito yung Nueva Ecija Aurora Road, and this will lead us to the beautiful province of Aurora. Kasunod na dito guys ang bayan ng Maria Aurora. Ayan o, napakatahimik talaga. Bilang na bilang nyo lang yung mga kasalubong natin dito. Grabe, ang ganda dito. Ayan o, wow, ang ganda ng kabundukan no.
May mga kabahayan na rin banda rito. And part pa rin ito ng Barangay Calaanan if I'm not mistaken. And approaching na tayo sa Barangay Labi few minutes from here. Yan, may konting lubak dito. Hindi kasi masyadong daanin to guys. Unlike dun sa kabila sa Pantabangan Baler Road if you're going to Aurora. Grabe, solid yung mga likuan natin dito. And sasalubong talaga sa atin. Yung tignan nyo naman, no? Yung mga kabundukan. Panalo and napaka-worthy, di ba?
Wow!
Ayan, ito na. Welcome to Barangay Labi, guys.
Wow!
Okay.
In three hundred meters, your destination will be on the right.
Ito na yung Labi Bridge. Welcome to Labi River.
Wow!
And from here, eight point four kilometers pa guys, going to Blue Mountain Resort Aurora. And yun iba pang mga naggagandahang resort na nabanggit ko. Grabe! Woo! Ang ganda! And ito ang Twisties Road ng Bongabon.